Agad na lumabas, di ba? Walang dalawang oras, lumabas ang statement ni Congressman Zaldy Co. Ano sabi niya? Unanimous decision ng party leaders under the leadership of Congressman Martin Romualdez, tatanggalin namin ang confidential funds. So nakikita nyo, bumulong ang Makabayan Bloc kay Martin Romualdez. At dahil sa kagustuhan ni Martin Romualdez na hindi siya atakihin, at dahil sa gusto niyang suportahan ang Makabayan at ang N P A, nakinig siya. At ang ginawa niya, tanggalin yung budget.
Sa statement interview kay Quimbo, kita sa mukha niya na abot pangarap ang ngiti. Dahil hindi natuloy ang O V P budget na two billions. Pa ano naman kasi ibinuking ng Vice President ang mga gawain nila. Dahil wala silang makukuha na budget at wala silang makukurakot sa Vice Presidente, kaya gumawa-gawa sila ng paraan na mailipat ang ibang pera sa D O H, D S W D, M A I F I P at sa A I C S dahil madali nilang mapakiusapan yun dahil mga kurakot ang mga yun, panay kayo salita pera ng bayan yan, pera ng taong bayan yan, sino niloloko nyo, sawa na kami sa kaplastikan at taktika nyo, alam nyo may pahayag si Panelo dyan.
Ano kung i-zero budget ang O V P? Pwede ba yan? Ang sagot ko dyan, dahil sila may kapangyarihan, may karapatan, pwede. Ah, pero hindi pa tayo tapos yan, ha? Pwede. Pero tandaan nyo, ang Korte Suprema ay binigyan ng kapangyarihan ng saligang batas. Dati hindi. Ngayon, meron sila sa nineteen eighty-seven Constitution na anumang pang-aabuso ng isang sangay ng gobyerno, ng isang departamento, ng isang public official sa kanyang trabaho ay maaaring baliktarin ng Korte Suprema pag ito'y labag na sa saligang batas. Kaya kung ang gagawin po nila, itatanggalan na nila ng budget ang O V P, that is grave abuse of discretion. Kasi may discretion sila na mag-approve o disapprove. Pero kailangan reasonable. Dahil lang hindi pumunta at hindi sumagot, ay hindi yung grave. Hindi
O di ba mas pabor papalayan sa ating Vice Presidente at sila makasuhan yan, at kung makikita natin halata talaga masyado ang paninira nila sa Vice President, sabay-sabay sila nagpa-interview ang mga two. At iisa lang kanilang sinasabi, dapat daw na magsalita si V P para malaman ng mga tao kung saan ginagamit ang pera.
Huwag niyo kaming lokohin, nakita na namin yung pinapaliwanag na ni V P Sara Duterte na dito ginasto ang pera at nasa C O A na nga yung liquidation, diba? E kayo mga senador na kaalyado ng demonyo, magkano kaya binabayad sa inyo ni Mel at ni Tambaliling? Para lang siraan si V P Sara Duterte, lalo na ang Makabayan Bloc at ang mga ito. Pakinggan natin ang private interview ni V P Sara Duterte.
Kaya yan yung sinasabi ko, oh, bakit pa tayo mag, mag-question and answer dito para atakihin niyo ako? Eh, ang masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang. Diba? Ang susunod nun na halimbawa ko ay yung budget ng Office of the Vice President. Kung makikita nyo, September twenty twenty-three, merong lumabas na press release ang Makabayan Bloc. Sabi nila, may meeting kami with Congressman Martin Romualdez. Pinag-uusapan namin ang pagtanggal ng confidential funds. September yon. Pagkatapos nun, nagkwento sa akin ng isang congressman. Sabi niya, lumapit daw sa kanya si Congressman Ko at sinabihan siya na tatanggalin namin ang confidential funds ni Inday Sara. Hindi ba siya magagalit? Ang sagot naman sa kanya nung kaibigan ko na congressman, alam mo, si Inday Sara, walang pakialam sa pera yan. Magtatrabaho yan kahit anong budget. Alam niya yan. Dahil alam din niya na limitado ang pera ng gobyerno. Kaya magtatrabaho yan. Trabaho lang ang gusto niyan. Sinabihan siya. Inulit pa niya yung tanong. Tinanong niya yung congressman, sigurado ka ba na hindi magagalit si Inday Sara? Sabi niya, hindi. Kaya kung makita ninyo, doon sa budget hearing ng Office of the Vice President, ay dinefend namin ng maayos kung paano gagamitin ang confidential funds. Napapabilis ang trabaho, napapadali ang trabaho, dahil nakatarget yung mga proyekto. Pero pagkatapos nung plenary namin sa House, ay kaagad na lumabas, di ba? Walang dalawang oras, lumabas ang statement ni Congressman Zaldy Co. Ano sabi niya? Unanimous decision ng party leaders under the leadership of Congressman Martin Romualdez, tatanggalin namin ang confidential funds. At para hindi halata na inaatake nila ako, ay tinanggalan din nila yung mga iba pang mga departments ng kanilang confidential funds. So nakikita nyo, bumulong ang Makabayan Bloc kay Martin Romualdez. At dahil sa kagustuhan ni Martin Romualdez na hindi siya atakihin, at dahil sa gusto niyang suportahan ang Makabayan at ang N P A, nakinig siya. At ang ginawa niya, Tanggalin yung budget. Alam na nila kung anong gagawin nila bago pa kami pumunta sa plenary ng House. Hindi ko alam yon. Kasi nasabihan na lang ako nung kaibigan kong congressman pagkatapos na. Nung nakita ko na na, ah, nagsabi si Zaldy Co, tanggalin niya ang confidential funds ng Office of the Vice President. So doon ko na lang naintindihan na aatake sila gamit ang confidential funds. Dahil sumunod nun, October, ay merong, uh, lumab- uh, merong dated na October na audit memorandum ang Commission on Audit. Tapos meron silang October three na audit memorandum ang Commission on Audit. So sunod-sunod yon, makita mo. Naglabas ng press release ang Makabayan, nag-defend kami ng budget namin, nagsalita si Zaldy Co, lumabas ang mga A O M ng C O A, September, October. Kaya yan din yung rason. Nung nakita na namin at na-confirm namin doon sa audit memorandum ng C O A na ito na yon confirmation ng pag-atake. Kasi hindi pa kami confirm doon sa unang tanggalin namin yung confidential funds sa O V P. Ang kumpirmasyon namin, noong nagbabudget hearing sila, at doon sa budget hearing, tinatanong nila, oh, may A O M na ba? Oh, may A O M na ba? At nakita namin lumabas na. Yun yung confirmation namin na ito yung pag-atake. Kaya nung fourth quarter ng twenty twenty-three, hindi na ginamit ng Office of the Vice President at ng Department of Education ang confidential funds. Kasi sabi ko sa kanila, kahit gaanong tamang gamit natin dyan, gagawan nila ng mali yan. Bubutasin nila yan at aatakihin tayo gamit ang confidential funds. At ang patotoo nito, kung makita ninyo, noong House hearing, noong August twenty-seven, ninety percent ng mga tanong, confidential funds. Kahit na twenty twenty-four at twenty twenty-five, wala ng confidential funds ang Office of the Vice President. So yan yung explanation ko, mahabang mahabang explanation ko. Bakit pa tayo mag-question and answer? Para atakihin ninyo ako? Tapos, alam naman nating lahat. Congressman Zaldy Co, Congressman Martin Romualdez lang ang nagdidesisyon sa budget ng bayan.
Hmm. Madam Vice President, it seems that there's this great uh, plan against you talaga to destroy you. And speaking of plan, kasi during the budget hearing po, may nagsabi kasi doon ng uh, let's stick to our plan. And you also called that uh, person po. Ano po, ano, can you, can you po share about this po? Ano ba tong plan talaga nila during this budget hearing?
Oo. Doon sa budget hearing na nangyari noong August uh, twenty-seven, nakita nyo na, meron na silang nakahandang PowerPoint presentation, meron na silang nakahandang audiovisual presentation, meron na silang nakahanda na script na binabasa. At yung isa pa nga na congresswoman na sabi niya, wala akong panahon. Uh, basta mahaba ito, hindi ko mabasa letter per letter. Pero kung makita mo, may nakahanda siya na mga sagot sa mga sinabi namin sa Commission on Audit. Legal points na sinabi namin sa Commission on Audit. Bakit napakadelikado ng ginagawa na kinukuha ang mga dokumento ng hindi tapos at hindi final na audit. So kung makita mo, ganun yun, nakahanda sila. Makikita natin na let's stick to our plan, atakihin natin ito siya. Walang kinalaman sa kanyang Office of the Vice President twenty twenty-five budget proposal, kundi lahat ay may kinalaman sa confidential funds na matagal nang may kaso, tatlo pa nga ang kaso sa Supreme Court, matagal nang pinapa-audit nila at nagko-cooperate kami doon sa audit. Kaya makikita ninyo eh, kung ulit-ulitin natin yung nangyari noong House budget hearing noong August twenty-seven. Meron silang plano na gamitin yon para siraan ako. At hindi lang sila tumitigil dyan. Kung makita ninyo, ngayon naman nasa DepEd budget sila ng pagsira ng pangalan ko. Kahit wala akong kinalaman doon sa mga observations ng Commission on Audit, sinasabi nila na kasalanan ni Inday Sara yan.
At uh, going back po dito sa budget hearing, Madam Vice President, kasi mukhang hindi talaga nagustuhan ng mga kongresista ang inyo pong naging sagot at naglabas nga po sila ng kani-kanilang statement, no, ag- uh, about pa din dito sa confidential fund. And itong si France Castro, nagsabi siya dito nga daw ay uh, posibleng ano, ito ay isang impeachable offense. Ano pong re- reaction niyo dito?
Hindi na bago ang usapin ng pag-impeach sa akin. Kung babalik tayo nung nakaraang taon, ay nagsalita na si France Castro noong November twenty twenty-three. Nagsabi na siya, ay pinag-uusapan namin ang impeachment ni Inday Sara. At nagbigay siya ng mga basehan doon sa ipa-file daw nila na impeachment. Kaya tuloy-tuloy lang yan na pinag-uusapan openly dyan sa House of Representatives ang impeachment. At uh, lagi nandyan sa gitna si France Castro sa usaping impeachment sa akin. Unang-una, wala. Walang misuse ng confidential funds, walang misuse ng funds ng Department of Education. Kaya ngayon, ay pinipilit nilang gawan ng basihan yung mga sinasabi nila na impeachment sa akin. Kaya hindi bago yan na pinag-uusapan ang impeachment. Kasama yan sa plano nila laban sa akin.
Mm-hmm. Ma'am, regarding naman po dito, kasi isa sa plano daw po nila ay bigyan kayo ng zero or one peso budget ang O V P po. Kung sakaling mangyari po ito, ano ang uh, mag- magiging hakbang po?
Narinig din namin na merong defunding, i-defund daw ang Office of the Vice President budget. Narinig din namin na posibleng piso lang ang ibigay na budget sa Office of the Vice President. Handa kami, handa kami, handa ako sa Office of the Vice President na magtrabaho kahit uh, walang budget. Maliit lang yung opisina namin, maliit lang yung operations namin, kaya kayang-kaya namin na magtrabaho kahit uh, walang budget. Alam naman namin na kaparte yan ng pag-atake. Kaya kami, tutuloy-tuloy lang din kami sa kailangan namin gawin para sa bayan.
Madam Vice President, pa- panghuli na lang po, no? Sa kabila po ng uh, nararanasan ninyo na pag-atake, kaliwat kanan, at ang kalagayan po ng ating bansa, ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayan?
Unang-una, mensahe ko sa ating mga kababayan, huwag silang magpadala sa ingay ng politika. Kung makikita natin sa kasaysayan, lagi talagang inaatake ang Vice President dahil siya yung tinitingnan ng mga tao na baka magiging sunod na presidente. So lahat ng mga gustong tumakbong presidente ay uunahin nila atakihin talaga ang Vice President. Kaya huwag sila magpadala sa ingay ng paninira at politika. Pangalawa, isa-isahin nila ang bawat papel sa budget ng twenty twenty-three at twenty twenty-four at twenty twenty-five. At pangatlo, Kailangan magkaisa tayo na tumulong sa mga nangangailangan. Dumadami ang naghihirap na mga pamilya. Dumadami ang nakakaranas ng gutom. Kaya kailangan tayo, kaya kami tutuloy din ang trabaho namin kahit walang budget. Dahil alam namin na yan yung pinaka-importante sa ngayon. Na matulungan yung mga kababayan natin na naghihirap at walang makain. Yan yung totoong problema ng bayan natin.
Once again, ma'am, maraming maraming salamat po sa pagkakataong pinagkaloob niyo po sa amin at nabigyang linaw po ang mga issue nga ngayon na headlines po <laughs> sa iba't ibang media. Maraming salamat po ni Madam Vice President.
Thank you very much. Shukran.